Reclusion perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong ang sentensya ng korte sa mga sangkot sa pagkamatay ng hazing victim na si Atio Castillo. Ang pamilya ng biktima may panawagan. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Guilty beyond reasonable doubt. Yan ang hatol ng Manila Regional Trial Court Branch 11 sa 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity na sangkot sa pagkamatay ng dating UST law freshman na si Horacio Atio Castillo III. Sa desisyon ng korte, nakitaan ng sapat na paglabag sa anti-hazing law sina Arvin Balag, Min Wei Chan, Axel Munro Hipe, Oliver John Audrey Onofre, Joshua Joriel Macabali, Ralph Trangia, Robin Ramos, Jose Miguel Salamat, Daniel Hans Matthew Rodrigo at Marcelino Bagtan. Hinatulan sila ng reclusion perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong. Pinagbabayad din sila ng kabuang halagang 461,800 pesos para sa actual expenses at tig 75,000 pesos na ibabayad naman sa pamilya Castillo para sa civil indemnity, moral damages at exemplary damages. 22 taong gulang lang si Atio Castillo nang mamatay dahil sa natamo niyang mga injury sa hazing. Kasunod ito ng pagdalo niya sa initiation rites ng Aegis Juris Fraternity noong 2017. 4 na oras pinagsusuntok at pinadel si Atio hanggang mag-collapse at tuluyang bawian ng buhay dahil hindi agad nadala sa ospital. Kaya sa korte kanina, emosyonal pero tila nabunutan ng tinik sa dibdib ang mga magulang ni Atio.
It's a long journey, 7 years. This is how we imagined it to be, na madadali namin ito dito. Those 7 years, I think for our son, it is worth it. We all saw it no, from day one. We all had our doubts kung ano mangyayari.
Sa kabila ng nakamit na hustisya, nanindigan din ng pamilya Castillo na may pananagutan ang UST at ang Dean ng Faculty of Civil Law na si Atty. Nilo Divina sa pagkamatay ni Atio.
At this point, I would like to say that I'm holding University of Santo Tomas responsible for the death of our son. The Civil Law Department, the dean himself, failed to protect our son.
I think it's about time heads should roll in UST.
Dati nang naghain ng kaso ang pamilya Castillo laban kay Atty. Divina, pero ibinasura ito ng Department of Justice. Sa isang pahayag naman, inalmahan ni Atty. Divina ang pahayag ng pamilya Castillo at iginiit na hindi nagkulang ang UST at Faculty of Civil Law na protektahan ang kapakanan ng kanilang mga estudyante. Palagi raw prioridad ng unibersidad ang kaligtasan at kapakanan ng kanilang mga estudyante.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.